Hello ka Mamilat, maayong udto. For today's video, magluto ta og kamote.
Pagmata nako gikan sa trabaho, niingon akong mama nga magluto daw mi. Among kalamayan ning kamote. Snack sa mga bata.
Tiwas na lang daw nila ni og panguha kay sayang ra pud daw bukbukon. So kani amo ni siyang prituhon. So nagsugod na ko ani og palot kay aron magluto.
Mga guys, das kuan mi ani ah. Kami ni mama.
Gasugod na gug vlogger akong anak. Ahay!
Amo na dayon gipaspasan ni Aya kay aron mahuman dayon ni.
Kay gibati nako og kagutom. Gitabangan na pud dayon ko sa akong mama para mahuman ra og dali.
So kani akong anak, ako guni siyang gitudloan og pinobre tungod kay wala ta kabalo abot ang panahon nga
magkalisod sila.
At least nga mudako sila, makahibaw sila ug mobalik sila sa agi ug asa sila nahimat-an. Dili ko ganahan nga akong anak dili makasulay og kalisod. Kay magkinaunsa sa puhon, kaya ra nila, ma-cope up nila ang tanan, balanse nila ang kinabuhi niining kalibutana. Blessed kay ko sa akong ginikanan tungod kay inani ko nila gipadako nga maningkamot taliwala sa kalisod. Pero gikaluy-an mi sa Ginoo, gihatag gyud namo ug amo pong ibalos sa among ginikanan. So gisugdan na dayon pagluto sa akoang mama ang uban para madugang ni sila unya. Kay while gapalot, galuto daan aning uban para dali ra pod. Unya akong anak buotan kaayo, iya dayong gihuwad ang palot. Iya dayong gipadaplin. O di ba? Proud kay ko sa akong anak. Buotan kaayo.
Mao ni ang sekreto sa akong mama para dili kaayo kalas og kamay. Gitunaw usa niya ang kalamay. Giukay-ukay sa akong mama aron ma-melt ang kalamay. Nahuman na og lanay, gilunod na pud dayon ni mama ang kamote.
Iya nang gisagol-sagol para ang kamay motapot na sa kamote. So inana ang sekreto nga magluto og kamote. That is my mama, the best. Kay ang anak tigkalaon ra intawon. <laughs> Gihaon na ni mother para makakaon nami. So thank you, mother, for this luto with us. Imwe.
<laughs>
Okay. Ah. Sige, lami oh.
Init.
Wala po nagpalupig akong anak, hingbalos pod og patilaw aning init. <laughs>
Kini.
So thank you for watching. Daghan na tang vlogger ani ron. Pero laban lang pangwarta, panginabuhi 101. Unta dunggon ta sa tong mga pag-ampo. Tagaan tag kwarta ni Meta. Thank you for watching. Himwe.